Dinner time. Dinner time as usual. Noodles. Ang aming dinner. Ayan. Tapos may lemon tea. Dinner. Maagang dinner to. five thirty.
Kaya nga, napakaaga.
<laughs>
May anghang pa rin, Marks.
Kuha tayo ng noodles, ah?
May anghang pa rin.
May anghang pa rin.
Oo. Pero okay siya kasi yung yung asim nung kamatis, tas laglaban da.
Karne. May konting gulay.
Huwag ka na mag-soup. Okay siya, tikman mo muna.
Hirap kasi tumira sa ano, subdivision. Lalo na kung hindi mo makasundo yung kapitbahay mo. Gaya ng bahay ni ate doon sa Cavite. Kapitbahay niya dati, grabe magpa-, magpatugtog yun. Basag yung kapitbahay mo. Tapos nagwawala pa yun. Buti ngayon lumipat na. Binenta na yung bahay na yun.
Gusto ko yung sabaw. Padagdag nga po ng sabaw.
Ha?
Madi ko ang gasang na ana. Kasi dadya ay alsom di kamatis na.
Paboritong pagkainan, kainan ng mga Pilipino. <laughs> Noodles.
Mostly customer nila.
Customer nila for mga Pilipino.
Puro mga ano, kunyang.
Mas tipid kasi to. Malaking bowl. Tatlo na kami.
Good for three.
sixty-one dollars. Kain tayo.